Wala tayong weights na makikita, di ba? Nandito yung weights yan para umiikot yan na motor, okay? So, gagawin lang natin is try to beat yung mataas, okay? So, ngayon, pwede ka mamili between narrow or wide.
Uh, I think wide.
Okay, sige. Diskarte mo, boss. Yan. A little bit baba pa tayo. Sige. Okay, and three, two, one, unrack. Okay, from here, start natin. Lower it down. Chest area lang. And press mo nga. Feel mo. Sige, press mo na, boss. Ah, wala pang weight, di ba? Yan. So, para lang ramdam mo, sa taas tayo mag-umpisa. three, two, one, and go! Yan. Ay, sorry, ma'am. Yan. Let's go!
Sige. Ito, wala pa yung... Ay, wala.
Yan.
Ito muna, ma'am.
Ikaw ba yung girlfriend, ma'am?
Okay na ba?
O,